Awardee Gabriel Acosta Sotto. Sa loob ng halos 30 taon, si Gabriel Acosta Sotto ay naging isang huwarang lingkod bayan na nilbihan bilang barangay captain, municipal councilor at vice mayor. Siya ay naparangalan ng munisipyo ng Bauang bilang isang ulirang Bauangueño noong 2020 para sa kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko at para sa mga naiambag niya sa pagpapaunlad ng kanilang bayan bilang isang matapat at masigasig na lokal na mambabatas. Gumawa siya ng mga ordinansa na nakatulong para umangat ang buhay ng mga tao sa komunidad sa larangan ng edukasyon, kalusugan, komersyo, kalakal, enerhiya at patubig. Isa siya sa mga nanguna upang maging mas epektibo at mas episyente ang paniningil ng buwis sa Bauang. Gumawa siya ng paraan para magbayad ng tamang buwis ang Bauang Private Power Corporation. Sa pagpasok ng karagdagang buwis, nakapagpatayo ng dagdag na infrastructure tulad ng school buildings at health center, karagdagang local school board support staff at karagdagang doctor at nurse. Siya ang mayakda ng ilang mahalagang ordinansa na tumutugon sa finance at educational stability ng munisipyo. Bilang isang pribadong mamamayan, tumulong siya sa ilang poor and deserving students. Napagtapos niya ang kanyang mga scholars. Isa ang naging abogado, lima ang naging guro, tatlo ang naging nurse at isa ang naging accountant. Sa kasalukuyan, may isang fourth-year electrical engineering student pa siyang sinusuportahan at isang teacher na kanyang tinutustusan mula grade 2 hanggang doctoral na nakapagtapos nito lamang Hunyo 2021. Siya ay tunay na isang magandang halimbawa sa kanyang mga kasama sa konseho dahil siya ay isang matibay na haligi ng pamahalaang lokal ng Bauang, masigasig at makakalikasan. Mataas ang integridad at paniniwala niya sa serbisyo publiko. Taos-puso ang kanyang kagustuhan na maiangat ang antas at kalidad ng pamumuhay ng mga mamamayan ng Bauang. Ang kanyang pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga kabataan para makapag-aral, ay bunsod ng kanyang hangarin na mabigyan sila ng pag-asa na maisakatuparan ang kanilang mga pangarap at matulungan sila na makamit ang mga ito.
Nung tayo'y kabataan, ako'y napaagang naulila. Ngunit sa aking palagay, ang kahirapan ay hindi hadlang para tayo makapag-aral. Isinulong ang aking pag-aaral sa kahirapan, ngunit tayo'y nagtapos. Nung tayo nagtapos, nakita natin mga kabataan na ganon din sa hirap na dinanas natin. Kaya tayo ay tumulong dito sa bayan natin ng Bauang para makapag-aral. Hindi lang yon, nabigyan ng pagkakataon. At nakita natin Ng isang higanteng negosyante na hindi pala nagbabayad ng buwis ay sumulat para bayadan ng hustong buwis para matulungan natin kababayan natin dito sa Bauang, walang kinukuha na kapalit para sa ating pagsilbi sa tao.